Magandang araw sa inyo lahat, mga kaibigan. Welcome back sa Garden of Kuya Koy. Nais ko pong ibahagi sa inyo ang development ng aking farm mula nung na-acquire ko to noong July 2022. Nagustuhan ko yung lugar na to kasi irregular yung terrain at medyo malinis na siya kasi pinapastulan ng mga hayop. Meron ding mang ilan-ilan mga puno ng niyog at saka puno ng saging dun sa parteng baba. Kaagad ko nagustuhan yung terrain ng lupa, maging yung mga portion na medyo malinis na dahil hindi na ako mahihirapan doon sa pagko-cultivate. So madali na siyang i-cultivate, wala nang gaanong puputulin na kahoy. Kaya nakapag-upa ako nitong traktora na ibinigay o pinagkatiwala ng gobyerno sa isang grupo ng mga magsasaka at naupahan ko. At dahil doon naging mabilis yung cultivation. Pagkatapos na ma-cultivate, nagpagawa na rin ako ng kubo at nagsimula na sa paghahanda ng mga kakailanganin sa paggawa ng mga plots, maging doon sa preparation ng mga seedlings, ng mga organic material tulad ng dumi ng manok. Ayan. So, hindi kinakailangang suluhin natin yung trabaho kasi hindi natin kaya. So, nag-hire ako ng 10 katao para magawa yung clearing kasi doon sa parting baba, medyo marami pang mga maliliit na kahoy na hindi magagawa yung pag-cultivate ng traktora hanggat hindi yun naaalis. Maging yung paghukay din ng lupa. Maging yung pagplot tulad nito, paglagay ng mga plastic mulch, paglagay ng mga gagapangan ng mga sticks. Hindi yan kakayanin ng mag-isa. Kinakailangan marami talagang gagawa. So sa umpisa ng aking cultivation at sa pagtatanim, land preparation and all, nag-hire ako ng 10 katao. Hanggang sa ma-minimize na yung mga gawain at nagsisimula na rin akong magtanim. So ginagawa ko yung pagtatanim, yung mga tauhan ng gagawa dun sa land cultivation at saka sa plot preparation. Ayan, ito yung hukay na ipinahukay ko at maraming beses siya na naging error dahil sa hindi tiyak nung gagawa kung ano yung magiging kalagayan ng hukay. So may malaking bato, kinakailangan pull out ulit, i-drill, tinamaan yung bato, naputol yung drill, pull out ulit, at pinahukay ko na naman. So sila yung tumapos ng trabaho, no? Kung mayroon kayong kakailanganin ano, sa inyong farm, sa inyong lugar na wala kayong tubig, at kailangang maghukay, paalam nyo lang sa akin kasi makukontak ko itong mga tao na to para magtrabaho sa inyo. So ito na, nagsisimula ng lumago yung mga halaman, yung kubo ko ay natapos na rin. Nagpagawa rin ako ng parang waiting shade para kapag halimbawa may bisita, pwedeng latagan ng mga pagkain. So hindi na kailangan pumasok doon sa kubo kasi medyo maliit lang. So makakapag-picnic, makakapag-ikot-ikot sa farm. So makikita nyo from doon sa simula na halos pastulan lang siya ng hayop. Ngayon, well cultivated na, may mga plastic mulch na at may mga nagsisimula ng lumagong mga halaman. Ayan, so ito na, after about 2 months, dito sa parteng taas ay tinamnan ko ng kalabasa. Daming bunga ng aking napitas dyan. First time kong na-cultivate yan, first time din na nakita ng mga tao yung ganyang uri ng halaman dyan sa lugar na yan, kaya sila ay namangha.
Sa tagiliran naman, tinamnan ko ng mga sitaw, ano, galante. Ito yung Galante F1 ng East-West. Talagang hitik na hitik sa bunga. At doon sa cropping season na yon, isang lata lang yan pero napitasan ko ng mahigit 2,000 kilos sa loob ng 5 buwan na pamimitas. Kaya sulit na sulit yung pagod at gastos. Ito naman yung Sofia F1 na kalabasa na napakaganda ng tubo. First time ko rin na naitanim to dito at first time din na natamnan ng ganitong klaseng halaman sa lugar na to, kaya namangha yung mga tao. Ayan, so may intercrop na siya, may or multicrop, may pakbet vegetables akong naitanim dito. Tulad niyan, may okra, ampalaya, kita nyo na yung kalabasa doon, and then may sili. No, di natin maaalis yung sili kasi Bicolano eh, mahilig tayo sa maanghang. So nagtanim din ako ng maraming sili. Yan ay mga sili labuyo o yung Taiwan sili. At sa mga, meron ding mga malalaking sili dyan sa baba, yung panigang. Yan. Saka sa pinakamababa ay talong na. So tingnan nyo yung bunga ng ating sitaw na galante. Yan, talagang hitik na hitik sa bunga. Okay, so dito yung kapatid ko na nasa background nitong magagandang sili. No? Siyempre maganda rin yung kapatid ko. Ito naman yung mga taga Department of Agriculture na namili sila kung sino yung karapat-dapat na maging Outstanding Farmer of the Year noong 2022 at napabilang ako doon sa mga contestants. At laking tuwa ko rin dahil sa ako ay isa sa mga napili nila na maging Outstanding Farmer of the Year. Yan, so na-awardan tayo sa munisipyo ng Daraga ng plaque. Dalawa kami yung napili. Isa ring matagal na ring magsasaka at maganda rin yung kanyang mga farming activities at saka practices na ginagawa sa kanyang farm. So ayan, mayroon tayong kamuting kahoy, hindi yan nawawala, may kalabasa, may pinya, at ano pa, saging, siyempre, nagparami tayo ng mga latundan na saging. And then upo, at saka mayroon pa dito, hindi pa at ayun, kombinasyon ng tanglad, papaya, sili. At nagumamit din ako ng itong crawling net, yung gapangan. So nagla-apply tayo, na gumagamit tayo ng mga farm implements, farm supplies para mas maganda. Tulad dito, may letting, ibig sabihin ng letting, yung support sa mga halaman para hindi tumumba. Yung aking nanay ay pumasyal din dito sa aking farm at tuwang-tuwa din siya sa kanyang napagmasdan. Yan. Naging pasyalan din to ng mga panahon na to na hindi pa ganoon kayabong ng ating mga halaman. Ayan, mayroon tayong napipitas na saging at nagpasimula na rin ako dito sa pag-aalaga ng mga free-range chicken. Actually, yung simula nito ay 15 pieces lang galing sa munisipyo ng Daraga. Kasama dun sa award o premyo na naibigay sa akin dahil sa aking pagiging pagkapanalo sa Outstanding Farmer of the Year. So after a few months, about 2 months later, nagpa-hatch na ako ng itlog para continuous yung pagpaparami ng manok. Dito, nabigyan ako ng free seeds ng Department of Agriculture, maging foliar fertilizer, organic fertilizer, at sinampulan ko yung aking mga halaman, talagang epektibo yung organic foliar fertilizer. Kombinasyon ng fish amino acid at concoction ng fermented fruit juice. Ayan. So, second batch ko ng mga sitaw, ganun pa rin. Ganda pa rin ng mga bunga. Ng kalabasa, ganun pa rin. Second batch na to. Ang ganda ng mga bunga. At hindi ako nahihirapan sa pagtitinda kasi kusa nang pumupunta sa akin yung mga mamimili. Maging sa <laughs> trial ko ng baboy, apat yan, namatayan ako ng dalawa, pero bumawi pa rin ako sa puhunan dahil sa maganda yung paglago na paglaki ng baboy. So yan na. Ito na yung after 1 year ng pag-aalaga ako ng mga halaman dito. Namunga na yung dragon fruit, umuusbong na at namumunga na rin yung mga kalamansi. Isang taon pa lang yan. Yan, natutuwa yung aking mag-ina sa pamamasyal sa farm dahil hindi naman sila madalas dito eh. Minsan lang sila pumasyal. Oh, so namumunga na yung aking mga kalamansi, hitik na hitik sa bunga. Ayan, at nag-harvest na rin kami. At unang harvest namin, around 300 kilos. Nasa initial na 18 puno. Pangalawang pitas namin ay nag-harvest na kami ng mahigit 1.5 tons or mahigit 1,500 kilos. Kagandahan kasi nakontak ko yung isang mall at sinusuplayan ko ng aking ani. At nagkaroon din kami ng programa sa Department of Agrarian Reform at nag-participate din kami sa pagtinda ng aming mga local produce. Salamat sa Department of Agrarian Reform sa inyong programa na suportahan po yung mga local farmers para hindi kami mahirapan sa pagtinda ng aming mga produce. At siyempre yung tao na natutuwa rin dahil yung presyo namin ay presyong bagsakan at sariwa pa. And then mayroon din kaming kopra, kahit papaano, may buko na naibebenta din namin. And then mayroon din kaming mga processed food tulad niyan, may pili, pili nut candy. Yan. Order na lang kayo kung gusto ninyo para mayroon kayong pasalubong. Ayan, may kalabasa na Sofia variety, may cassava cake, dahil palagi namang may kamuting kahoy. Mayroong mga magagandang bunga ng papaya, at mayroon din akong punlaan. Dito ay tinatanim namin. Intercrop na yan sa mga saging, may kamote, may iba't iba pang tanim sa ilalim para hindi masayang yung lupa.
O kaya hindi may gaano mabakante. Ito yung aking tinanim na last batch na Sofia, variety ng kalabasa. Mayroon ding pinya na nahihinog na sa puno. Minsan nakakaligtaan kong pitasin kaagad. Ayan, kalamansi patuloy na namumunga. At parami na rin ang parami yung aking mga alagang free-range chicken. Ayan. Although challenging din kasi masyadong malakas tumuka yung mga free-range chicken na to at kung aasa tayo sa commercial feeds, malulugi tayo. So ayan, nag-market kami ng aming tanim na pinya at dinideliver pa namin sa public market sa kaibigan ng aking misis na mayroong fruit stall. Ayan, tingnan nyo yung quality ng aking kalamansi, no? Gaganda. At may dumayo pa sa aking farm na trader, <clears throat> kabataan, ano? Na masipag. At yan, nakakabili sila ng iba't ibang uri ng produkto sa aking farm. Ayan, binibenta nila, nagbibenta rin kami. Ayan, kailangan talaga sa farmer ay marunong talaga magbenta, no? Mayroon din tayong palay para hindi na tayo mamili ng o bumili ng bigas. Ayun, tulad to, balatong, <clears throat> no? Yan, kombinasyon ng iba't ibang uri ng nutrisyon. Mayroon pang lemongrass o tanglad. Yan, yung senyorita. Yan. Kaya kailangan talaga tanim lang ng tanim, ano? Para tuloy-tuloy din yung ating produkto. Kasi kung papahingahin mo yung lupa, no, hindi ka nag-i-intercrop, so hindi ka gaanong aani. No? Iilan lang yung iyong mapipitas. Dito, tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy yung ating production. Kaya pinapasyalan tayo ng ating mga kaibigan. Siyempre, hindi na rin tayo nagagastos kasi yung mga bunga ng ating halaman, yun na rin yung ating inihahanda sa kanila. Ito na yung kalabasa. Ito ay na-deliver din namin sa mall. Kasi first class yung quality. Yan, may dragon fruit na rin kami na na-deliver na rin sa mall. Kaya yan ang kagandahan. Huwag tuloy-tuloy yung ating pagtanim at siyempre, tuloy-tuloy din yung ating pamimitas pakalipas ng ilang buwan. Yan ang kagandahan sa tinatawag na multicropping. At bilang bahagi rin sa aking pagtatanim ay yung pagbahagi rin ng aking kaalaman at karanasan. Tulad nitong pagbisita sa akin ng mga estudyante ng Bicol University College of Agriculture. In-interview nila ako, pinag-aralan nila kung ano yung aking mga ginagawa. At siyempre, babahagi ko lahat ng aking karanasan upang matuto rin sila. Ngayon, tingnan nyo, yung dating pastulan lang ng hayop, walang gaanong tanim, ngayon ay punong-puno na ng halaman at nagsisimula ng mamunga. At siyempre, kapag may bunga, may pera, di ba? So nagsisimula ng bumalik paunti-unti yung ating mga gastos sa puhunan, sa pagtanim, sa pagbayad sa mga tauhan. Ngayon, siyempre, meron na tayong napipitas ng mga bunga para paunti-unti nang bumalik yung ating mga puhunan. Ayan, maging yung rambutan, namumunga na rin. Diba? Yung dating halos ay pinapastulan lang, ngayon ay punong-puno na ng halaman. Kaya, siyempre, sulit na sulit yung ating pagod.
Yun pa man, ito ay pang matagalan ng investment. Kaya walang sayang. Walang sayang na pera, walang sayang na pagod, walang sayang na panahon. Kaya siyempre, yung may mga lupa dyan, pakinabangan na ninyo habang maaga pa. Para pagdating ng panahon na medyo matanda na tayo, siyempre, meron tayong mababalikan sa ating mga ipinundar na mga lupa. Pwede tayong magpatayo ng ating pahingahan dyan. Pwede tayong mag-exercise. Bubuhat-buhatin mo lang yung mga buwig ng saging. Hindi mo na kailangan bumili ng dumbbell, di ba? Yan. Exercise na yan, sariwa yung hangin, maganda yung paligid, tahimik. At higit sa lahat, lahat ng mga ipinundar natin ay hindi lamang yan para sa atin, kundi maging sa mga susunod pang mga salinlahi. Maraming salamat sa inyong lahat at God bless. Bye-bye.